So guys, ang dami ngang nag-PPM sa inyo at nagtatanong kung ano nga ba talaga yung proseso ng pagkuha ng Hong Kong driver's license at kung gaano katagal at magkano nga ba lahat ang gagastusin. So ang una mong dapat gawin ay mag-apply for written exam. Ngayon, may nagtanong sa amin, paano po kung hindi ako marunong mag-drive? Pwede bang mag-driving lesson muna? Sa experience po namin, kasi nagtanong rin po kami sa School of Motoring, need mo muna talagang ipasa yung written exam bago ka mag-driving school or lessons. Kasi po, una, hinahanap po yan ng driver instructor, yung papel mo na schedule kung kailan ka ba mag exam. Pruweba yon na nakapasa ka na sa written. Para rin makakuha ka ng learner's driver's license na gagamitin mo habang nag-aaral ka. So, nagets nyo na yung logic kung bakit kailangan nyo muna mag-written exam bago mag-driving lessons, no? Next, gaano nga ba katagal ang driving lessons? So, ang recommended ng Transportation Department is 30 hours minimum or 40 lessons. Kada lessons, meron kang 45 minutes. Pero guys, depende rin yan sa skills mo at sa instructor nyo kung gaano ka nga ba kagaling na sa pagdadrive at kung nagets mo na ba kaagad-agad yung mga itinuro niya. Gaya kay kuya nyo, 21 lessons lang po siya. Yes, kasi po magaling yan. Hindi naman po sa pagmamayabang, ha? 3 months lang po siya nag-driving lessons kasi nga po marunong na po siya. Next, magkano nga ba yung nagastos niya lahat sa driving lessons? 7,140 Hong Kong dollars po kasi nga konti lang yung kinuha niya. So after that, eto na yung actual driving exam day mo. So, ang gagamitin mong sasakyan is the same din sa ginamit mo sa pagda-driving lessons. Siyempre, may bayad yung rental nun at kay kuya nyo is 2,200 Hong Kong dollars. So, kung nakapasa po kayo dito, congratulations. Kaya lang po, pag hindi po kayo nakapasa sa una, syempre magre-re-exam ulit kayo at additional bayad na naman po yun. And syempre, mag-aaral po kayo ulit kung saan ba kayo bumagsak para naman makapasa na kayo sa susunod. Magastos po talaga ang pag-aaral para sa Hong Kong driver's license kasi nga po in demand din naman ang mga drivers dito. So please po, pakipanood at pakiunawa na lang po ng maayos itong video namin ha, para hindi na po kayo nagtatanong ulit.